Magandang buhay! Narito ako ngayon para ikwento ang buhay ni Zaqueo, ang maniningil ng buwis. Ito ay matatagpuan sa Lucas nineteen, one to ten. Pumasok at dumaan si Jesus sa Jericho. Naroroon ang isang lalaking nagngangalang Zaqueo. Siya ay punong maniningil ng buwis at siya ay mayaman. Hinangad niyang makita kung sino si Jesus. Hindi niya ito magawa dahil sa napakaraming tao sapagkat siya ay mababa. At tumakbo siya sa unahan at umakyat sa isang puno ng sikamoro upang makita si Jesus sapagkat sa daang iyon daraan si Jesus. Nang dumating si Jesus sa dakong iyon, tumingala siya at nakita niyang si Zaqueo. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Zaqueo, magmadali kang bumaba sapagkat sa araw na ito ay kinakailangan manatili ako sa iyong bahay." Nagmamadaling bumaba siya at nagalak niyang tinanggap si Jesus. Nang makita ito ng lahat, nagbubulong-bulungan sila. Kanilang sinabi, "Manunuluyan siya sa isang makasalanan?" Si Zaqueo ay nakatayo at sinabi niya sa Panginoon, "Narito, Panginoon, ang kalahati ng aking tinatangkilik ay ibibigay ko sa mga dukha. Anuman ang aking nakuha sa pamamagitan ng maling paraan, sa sino man ay ibabalik ko ng makaapat na ulit." Sabi ni Jesus sa kanya, "Sa araw na ito, dumating sa bahay na ito ang kaligtasan sapagkat siya ay anak rin ni Abraham. Ang anak ng tao ay pumarito upang hanapin at iligtas ang nawawala." Ang kwento ni Zaqueo ay nagtuturo na walang sino man ang huli pa para magbago. Kahit makasalanan, nagpapakita siya ng pagpapakumbaba at tunay na pagsisisi nang makilala niya si Jesus. Sa kabila ng kanyang nakaraan, tinanggap siya ni Jesus, pinakita na ang kaligtasan ay para sa lahat ng handang magbago. At iyon ang kwento ni Zaqueo, ang maniningil ng buwis. Maraming salamat po.